Good morning mga kaubas, kumusta kayong lahat? Ngayon naman ay gagawa ulit tayo ng bagong video kasi merong tanong ang ating subscriber na si Ma'am Anita David. Ayun. Ang kanyang tanong ay bakit daw ang aking ubas ay maraming ibinubunga, samantalang yung kanyang ubas daw ay kokonti ang bunga. So sasagutin natin yun mga kaubas habang pinapakita ko sa inyo yung aking bunga ng aking dalawang puno ng ubas. Yun. Tsaka ito. So bago ang lahat, bago tayo magsimula, bago natin sagutin yung tanong ni Ma'am Anita, ay shout out ko muna si Sir World Safety Ambal at kay Kaubas Romel Narodo Rasi. Maraming salamat sa inyo mga kaubas, sa inyong mga pagsubaybay at inyong mga pagtitiwala. So yun. Ano ba yung tanong ulit? Bakit daw marami ang binubunga ng aking ubas? Yung kanya daw ay kakaunti, pero sinusunod naman daw niya yung mga procedure na ginagawa ko dito sa aking ubas. Bakit daw yung kanya ay hindi parehas nung akin? So napakaraming i-consider mga kaubas para ma-achieve mo yung ganitong bunga ng iyong tanim. So hindi rin basta-basta yung magtanim ka lang talaga na hindi mo napapag-aralan yung tanim mong ubas. Kasi mga kaubas, ang napaka-importante talaga sa pagtatanim ng ubas para makapagpabunga ka ng ganito karami ay kailangan talaga alam mo yung kung ano yung kailangan ng ubas, kung ano yung kulang na kailangan mong ilagay, i-apply para makapagbunga siya ng marami. Kasi kung kinulang or may kulang dun sa iyong management ay hindi talaga makakapagpabunga siya ng marami mga kaubas. So yun yung importante na alam mo yung ano yung need ng ubas, yung tanim mo, kahit anong tanim mga kaubas. Example, kailangan ng applyan na ng fertilizer doon sa stage na yon ay hindi ka naman nakapag-apply, or kailangan na niya ng insecticide, fungicide, hindi ka naman nakapag-apply, O di paano nangyayari doon? Di mababansot yung ubas mo. So hindi tuloy-tuloy yung kanyang pag-grow. So pagka gano'n ang mga kaubas ay hindi siya makakapagbunga ng marami kasi may kulang na doon sa kinain niya. Yung health niya ay mahina. Wala siyang vitamins kumbaga sa tao mga kaubas. So ganon. At nasa variety na rin siguro minsan mga kaubas yung isang dahilan. Kasi kung meron naman yung mga variety talaga na mahina bumunga, pero malalaki naman ang bunch, ganon. So depende na rin siguro sa variety mga kaubas, pero hindi ko sure. At isa pa, yung lupa mga kaubas. Kailangan dun sa pagtataniman mong lupa, kailangan ay mataba yung lupa na pagtataniman mo. Eh kung ang napagtaniman mo naman ay dun sa acidic na lupa or yung payat na lupa, ay siyempre wala siyang kakainin doon. At hindi siya makapagbunga ng marami kasi kulang siya sa pagkain. At dapat yung lupa hindi clay, hindi siya malagkit. Kailangan doon yung lupa ay tawag doon yung buhaghag para makapag-ugat siya ng marami. Madaling humaba yung kanyang mga ugat. Para pag marami yung ugat niya, siyempre marami yung kanyang gagamiting ugat para makakain ng marami. Yun. So ganun na lang yung mga term na gagamitin natin mga kaubas. Yung clay kasi na lupa mga kaubas, matagal matuyo ang tubig noon, lalo pagkatag-ulan. So ibig sabihin ay nabubulok at hindi nakakahaba, humahaba yung kanyang mga ugat. Ang mangyayari noon ay yung ubas ay lalaki naman siya, hahaba siya pero payat. At ang kulay hindi siya green. Nagdidilaw-dilaw siya kasi laging basa yung lupa mga kaubas. At ano pa ba? Siyempre yung tingnan mo yung lugar nyo kung laging maulan or mahamog palagi, eh kailangan ay nakikita mo rin na kailangan mag-apply ka rin ng mga fungicide palagi kasi pag tinamaan yan ng fungus or insekto, butas-butas yung kanyang dahon, ay Yung energy sana na gagamitin niyang pagbubunga ay ginagamit na lang niya sa pagpaparecover sa kanyang system. So wala na, hindi na rin makakabunga siya ng marami mga kaubas. Napakarami talaga na dapat mong i-consider. Kailangan hindi siya nagkakasakit, at kung nagkasakit man siya, eh kailangan naagapan, nagagamot mo kaagad para tuloy-tuloy yung kanyang paglaki. Yun sa growing stage pa lang mga kaubas, eh nahihirapan na siyang lumaki. Inaabot na siya ng mahigit isang taon bago siya magkaroon ng tawag doon, itong fruiting cane na maging matured. Ay ibig sabihin nun mga kaubas ay talagang kulang yung nutrients na nasa lupa. Imagine ito mga kaubas, itong tanim ko na to, 7 months pa lang ito mga kaubas, napabunga ko na ito kasi kumpleto sa nutrients dun sa lupa. At isa pang napaka-importante ay yung paglalagay ng mga organic, kasi yun talaga yung parang isang sekreto or yung pinakamahalaga na isa sa pinakamahalaga na kailangan mong laging ilagay, kasi kung ano man kasi yung kulang dun sa lupa na nutrients, ay lupa na nutrients, yun nga, napupunan yun ng organic. Tapos pagka nagdagdag ka pa ng mga chemical fertilizer tulad ng foliar, mga urea complete, potassium. So napupunan mo na lahat, nabibigay mo na lahat yung kailangan niya. Yun. At sa growing stage pa lang mga kaubas, ay kailangan ay hindi na siya nagkakasakit. Nagkakasakit man, naagapan mo na kagad para tuloy-tuloy yung kanyang paglaki, hindi siya naantala. Hahaba kagad yung mga branches niya, makakapag-pruning ka na kaagad ng nasa tamang panahon na kailangan mo siyang i-pruning. Yung ano pa, yung sa sunlight, kailangan hindi siya nasisilungan, kailangan nasisikatan siya ng araw buong maghapon mga kaubas, tulad nitong akin, ayan, open na sa open area siya. At kailangan pagka umulan, yung tubig na napupunta sa puno niya ay natutuyo agad dapat. Hindi nag-i-stock yung tubig doon.
So yan, ano pa ba mga kaubas? Kung meron akong hindi masabi dito ay comment ko na lang siguro. Kasi sobrang napakadami talaga nating dapat i-consider dito sa tanong ni Ma'am Anita. At about dun sa fertilizer pala mga kaubas, kailangan alam mo yung kung ano yung ilalagay mong fertilizer. Sa growing stage, maglagay ka ng fertilizer ay dun sa urea or yung 4600 sa nasa hanggang 4 to 5 months yata yun mga kaubas. Urea yung gagamitin mo. Pwede ka rin magdagdag ng 16-20 sa unang buwan niya after transplant mga kaubas. At bago siya mag-flowering stage ay kailangan nakapagdagdag ka na ng complete fertilizer kasi bubusugin mo na yung system ng kumpletong nutrients para pag siya ay ready to pruning na ay kumpleto na yung nutrients doon sa system niya para bumunga. Kasi kung tuloy-tuloy naman na urea yung ina-apply mo ay may kulang doon mga kaubas kasi nitrogen lang yon. Kulang yung nutrients na yon na gagamitin niya sa pagbubunga. At ano pa ba? Yung tamang haba nitong arm mga kaubas. Itong arm na to. Pagka masyado naman niyang mahaba kasi mga kaubas, bubunga naman siya pero hindi ganito siya magiging hitik sa bunga. Kasi kung mahaba siya masyado, marami siyang branches, ay baka hindi naman niya kayang supplyan yung lahat ng branches niya. At yung puno mga kaubas, kailangan pag nag-pruning ka na ay nasa tamang edad na siya, tamang size, pentel pen size. Yon, para pag bumunga siya, magkaroon siya ng bulaklak, ay bibihira lang yung ma-abort or yung malalaglag kasi kayang-kaya niyang supplyan yung kanyang mga bulaklak. At ito pa mga kaubas, itong fruiting cane. At kasi pag nag-pruning ka na hindi naman ito matured, ay hindi talaga bubunga ng maganda yan mga kaubas.
At ano pa ba? Yung tamang timing ng pagpupruning. Kasi ang ginagawa ko kasi mga kaubas, example ulit natin itong sanga na ito. Itong mga buds na ito, bago ko siya i-pruning, kailangan ito buntis na. Yung mga buds na yan. At hindi na ako nagbibilang dito. Kung meron kasing nung una kasi ginagawa ko 4, 5, ganun. Pero ako, kung saan nandun yung mga malalaking buds, iniiwan ko yun mga kaubas, di baling maglumagpas ako sa 8. Basta nandun yung malalaking buds. Isa pa ito mga kaubas. Itong kanyang teka mga kaubas, punta natin itong isa. Bibilangin ko itong kanyang arm. Tatlo lang ito mga kaubas. 1, 2, 3. Yan. Napakahalaga din yan mga kaubas kasi kung yung ubas mo ay mabagal na siyang lumaki, inabot na ng mahigit isang taon bago mo po siya napahaba, napaakyat sa trellis mo. Tapos ang ginawa mo pang arm ay 4 pa. Ay siyempre ano yun mga kaubas, mahihirapan din talaga siyang bumunga ng marami kasi masyadong marami yung branch niya. Eh ito sa akin tatlo lang. So lahat nung buko na ganyan, mayroong fruiting cane na yun oh. At lahat ng fruiting cane may bunga kasi hindi na siya nagkukulang. Kumbaga sabihin natin sobra-sobra pa yung nutrients na nakukuha nitong puno na isusupply niya sa mga branches niya. Eh kung ginawa ko itong 4, eh baka malamang hindi bubunga ng ganyan yung karami mga kaubas. So yon, tignan mo yung ubas mo, yung performance niya nung growing stage pa siya, na kung kaya niya ba niya ng 4 or hanggang 3 kordon lang or yung arm niya mga kaubas. Ayun, ano pa ba mga kaubas yung hindi ko nabanggit?
So yun lang yata mga kaubas. So comment down below na lang. Kasi mahirap talagang i-determine, ipaliwanag lahat. So mahirap talagang ipaliwanag lahat mga kaubas at walang masyadong edit-edit ito. Hindi rin ako gumawa ng note. So kung ano yung naisip ko habang tinitignan ko lang itong mga bunga, eh yun lang yung aking nasasabi. Yun lang siguro mga kaubas. At kung meron mang hindi ako nasabi, ay gagawa natin ito ng part 2 mga kaubas. So yun, at hanggang doon na lang itong ating video mga kaubas. At doon sa isa kong area ng ubas ay kailangan ko magbalot ng mga bunga kasi ayun, kinakain na ng mga ibon. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.